Guys. Para nakawala pa yata. Ay, hindi. Piso, piso ba? Piso on, guys. Dawi na, dawi. Oh, isugo. Guys, kita nyo guys. Ay, dalawa. Patay. Dalawa ang kinain. Ang takaw mo naman, boy. Takaw mo, boy. Ah. Ay ko. Hirap tanggalin, ah. Ayun. Nahirapan ako ng bisugong are. Ayun. Oh, peace on, guys. Mm. Good morning. Bibili po tayo ng hipon ngayon. Naku, wala pa. Ayun, hipon.
Tignan mo muna yung kan. Nasaan yung may malalaki sabi nyo?
Magkano po ang kilo dyan, tita? Diyan po.
Oo, kahit ilang piraso.
Kumuha ka na din three hundred. Kuha na rin maglalako.
Ating nabili. May timbang na po. Kaya, ito ang ating uhulihin. Oh. Hmm.
Nakabasta na.
Nakabasta na po.
Isa yung ano.
Morning po. Ayan po ating team. Lalaot po kami ngayon. Nandito po uli kami ngayon sa San Juan, Barangay Catmon.
Yan ang ating team. Dalawang bangka po kami ngayon. Yung isang team nandun sa kabila.
May gloves pa lang, iramin mo muna. Ay, kaso wala na rin pala dun sa...
Kasama po natin ngayon sa bangka si Boss Mark, Bernie, at si Kuya John.
Good morning po.
Ah,
Shout out sa mga gwapong angler.
ah napipitik ako din. <laughs> Ah, shoutout mo nga yung mga kaibigan.
Shout out. Shout out sa mga ba- gwapong angler. Kay Boy Takas, Lester.
Ah.
Yeah.
<laughs>
Ito, wala. May piso ko kayo, may piso ko nga kumare.
Oo.
Kaya, ah, kami ko kayo. Diyan na kayo.
Ah, first spot po tayo. Hindi po makakapag-video ng ayos at naulan. Mamaya na lang po, update na lang po namin kayo. Ayan, oh. Naulan-ulan. Baka mabasa ang cellphone, sayang. Okay.
A few moments later.
Ngayon lang po nakapag-video at medyo maano ang ano, ayun, nakahuli si Bernie, sakto-sakto. Ah, harvest naman po kami, kahit pa paano. Ngayon lang sumikat ang araw, lakas ng ulan kanina. Ayun, ang ating team na isa. Ayun. Oh, peace on din si Kuya dyan, oh.
Yung pala yung nahuli lang ako.
Ayun, oh.
Naku.
Harvest. Harvest na po kami. Ito po yung huli ko. Ah. Ano? Tangkita naman ebidensya, oh. Talaga lang hindi makapag-video at ah, lakas ng ulan kanina. Ang dami pa naligaw na bangkero. <laughs> Hindi makita. <laughs> Hindi makita ang bundok. <laughs> Kami ang naging tanungan.
Ay, akala po namin maliligaw din kami. <laughs> Okay, update po mamaya maya.
Ay, naku. Magmumulong, magmumulong. Ang puno.
Ubos sa pain.
Ay, wag mo na yan.
Ganyan ho sila katakaw ngayon.
Ano kaya tayo na? Hari mo ah. Napalagi yan. Supot-supot. Ah, balag na. Ah, samba. Ano, ano.
Ang lakas po ng ulan kanina, kaya hindi makapag-video. Ngayon lang ho tayo babawi ng
Oh, fish on, boss.
video. Ayun, peace on. Ayun ang ating boss, peace on. Oh. Wait, wait. Ayun, oh. Aba, sala. Aba, sala uli. Nakakatatlo ka na. Aba, apat. Yan. Peace on tayo, guys. Para nakawala pa yata. Ay, hindi. Peace on, peace on ba? Peace on, guys. Dawi na, dawi. Oh, isugo. Guys, kita nyo, guys. Ay, dalawa. Patay. Dalawa ang kinain. Ang takaw mo naman, boy. Takaw mo, boy. Ah. Ay ko. Hirap tanggalin, ah.
Ayun. Nahirapan ako ng bisugong are. Ayun. Oh, peace on guys. Hmm. Boss, pabukas nga ang konti. Tandaan lang, nandiyan yung cellphone. Yan. Okay, ayos na. Peace on guys. Another drop. Ayan, tumama na. Peace on tayo guys. Time check nga pala. Alas onse na ng umaga. Tumila na po ang ulan. Harvest na po si Bernie. Ayan guys, so. Sugo. Ah, medyo maliit, pero okay na. Shoutout nga pala doon sa suki namin sa palengke. Maganda ka na. Marami ka na ibebenta. Yun, harvest si Bernie. Oh, trap ulit tayo guys. Fish on ulit guys. Pinawi kami ng mga buriw-riw. Pero all goods naman. All goods naman. Basta bisugo. Ayos yan. Nga pala mga guys, ang gamit nating rod ngayon ay Artemis X. Ang ating reel naman ay KastKing three thousand. Braided KastKing din. Ah, harvest pa rin kahit papano. Fish on uli. Fish on nga baga. Ay, wow, mali yata guys. Wow, mali. Ah, napatak na naman ang ulan guys. Mamaya na uli makakapag-video nito.
Kahuli na uli tayo. Medyo uminit na uli. Maganda-ganda ang dawi. Shoutout nga pala doon sa mga kasama natin nasa laot din. Yun, yung ibang team natin nandun sa kabila. Parin Jamuel, Rapi, Richard, saka si Madavid. Ayan o. Oh. Ipot-ipot. Uminit na uli guys. Kakasakit na kami nito. Ulan araw, ulan araw. Di bale, may bisugo naman. Shoutout nga pala kay Lahing Mangyan. Magpagaling ka, boss. Namimiss ka na namin. Kami, pauwi na po tayo. Papahinga na lang po ako. Kasi ano na eh. Ay! Wala yung mga kasama natin yan. Nakalawit pa sila. Dito lang po mamaya paggabi. Na po kami. Time check, four twenty. Medyo humina na po ang dawi at medyo lumalakas na rin ang hangin. Kaya po, nasa laot pa ho kami, pauwi pa lang. Harvest naman lahat, harvest. Huli check na lang tayo mamaya, huli check.
Ah, pauwi na po tayo. Yan po yung isang team. Ating mga tropa. Ayan. Mga David, ayan. Jamuel, are, ayan, ang aking baby. Ayan, ayan, ang aking baby.
Team Damatan.
Ayan. Ayan, huli rin din po tayo. Ito po yung huli ko ngayon. Sasali na po natin. Dami lang pong maliliit pero all goods. Napakadami yan. Tutuwa na naman po ang kapitbahay. Ah. Mm. Yan. Oh. Ganyan. Dami pa niyan. Aray, ang lamig. Mm. Ang dami maliliit pero okay na. Doon lang po sa Katmon to. Natira pang hipon sa kalahating kilo. Okay. Yan. Yan po ang huli natin ngayon. Thank you.